Guys, nandito po kami ngayon. May feeding program po kami. May feeding program po ngayon. Ayan po guys, mga kasama ko. Ayan. May mga bata. Ayan guys. Feeding program po yan guys. May mga palaro po dito sa mga bata. Ayan po yung mga ano po namin. Ayan naman po yung mga pagkain para sa mga bata. Ayan. Ayan guys, yung po mga laro nila. Ayan.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Oh, kaya nyo yan! Oh, slow down. It's called pronoun area. Oh, dandan.
Sa ilalim, hindi na pa yung ano.
Oh, dito naman sa kabila. Ayan, oh, mataas na.
Ay, palakpak kaya! Palakpak!
Ayan, oh. Oh, umuulan na. Umuulan na guys.
5 seconds! Dapat
Ito po yan sa Church Voice of God, Mabalacat, Pampanga.
Okay na yan, yan.
Ito po yung mga pastors namin.
Okay na yan, okay na yan.
Ayan.
Kahit na tayo umuulan na.
Ayan, inuulan na guys. Oh.
Nahangin kasi. Uy,
Ayan po guys. So, ayan po guys, medyo naulan na. Kaya dito po muna.
Kuha na kayo ng inyong ano. Pwesto na kayo. Sino nanalo? Sino nanalo?
Ayan.
Wala.
Sino ang nanalo?
Wala. Kami, kanina nanalo kami.
Oh. Ayan po, medyo gabi na po, tapos medyo umuulan na guys. Medyo naulan na guys, kaya pakainin na lang muna natin yung mga bata kasi kanina pa po ito. So ayan po. Ayan po sila oh. Oh, kaway kaway. Ayan. Ayan po sila. Ay, sorry. Ayan. Medyo inulan na guys.
And salamat po Panginoon for the blessings in Jesus' name. Amen. O, yung iba dito sa kabila, oh.
Amen. Oh, sa kabila daw yung iba, sa kabila. Pasok kayo, pasok kasi naulan.
Dito kayo yung iba dito, oh. May mga upuan. Sino pang wala? Meron ka na?
Ayan guys, medyo marami-rami pong mga bata ngayon.
Sa ilalim na tapos doon.
Ayan.
Kayo.
Ayan po sila. Kumakain. Ayan na si ano.